Guys, good morning, good morning. Good afternoon, good afternoon. Dito muli ako sa bundok. Ito. Dito lang ang motor ko, nakaparada. Kasi bababa na ako sa ilog. Aray ko. Ay. Yan. Pasyalan ko ang isang lote ko dito, guys. Yan, malalim yan. Pasyalan ko, magtatabas ako kasi kahapon doon ako sa kabila. Nagwalis ako doon ng palibot. Ngayon dito naman ako. Ayun, oy, so guys, so guys. Yan. Shout out sa mga Biga family at mga Unlon family dyan. Napakadami nyo. Pingping Piska, Romeo Grande, Boy Toledo, Leo Castro. Shout out sa inyo. Eh, maglilinis ako dito, guys, sa palibot. Ayun, oh. Aray ko. Lusong, lusong. Guys, dala ko na naman ang, aray ko. Yung itak na Lapu-Lapu, oh. Ayun, oh. Kasukbit na. Yan. Okay. Whew. Tatawid na ako ng ilog, guys. Tatawid ako ng ilog. Ayun, oh. Yan. Okay. Lusong-lusong. Dahil ang attire ko, tingnan nyo naman, guys, oh. Oh, kahit hanggang leeg, hindi ako mababasa. Oh. Lusong-lusong. Yan ang lote ko, guys. Puno na ng prutas. Kaso nga lang saging ko, hindi ko napakinabangan. Yan, ayan oh, guys, oh. Mababa tubig kasi tag-araw. Yan. Yun, tuktok bundok. Oh, ba't meron wire dito? Tubig yan, tubig.
Siguro may nakuha silang bukal doon sa taas. Ayan guys. Ito na ang aking kubo-kubo. Arko. Oh, magsisiga na naman ako dito. At magtatabas. Aray ko. Oh. Saan napunta yung tubig na yon? Ba't nagkaroon ng tubig? Ito guys, kubo ko. 1914 pa ito. Hanggang ngayon, di na nga. Hanggang saan yun? Ayun, bumaybay. Bumaybay sila. Ayun guys, oh. Oh, babaguhin ko to. Ayaw ko mataas. Taas masyado eh. Oh guys, 10-4, 10-4.